Kamusta, mga mahal kong manonood at taga-subaybay? Ang pangalan ko ay S L A V at tingnan nyo kung saan tayo magmamagnet fishing. Diyan mismo, sa likod ng bakod na ito, may kulungan. Isang napakahigpit at napakadelikadong kulungan. May mga preso doon na mga mamamatay tao at mga siraulo. At alam mo ba kung anong nakita ko sa balita? Ito.
Sabi ng isang daang porsyentong balita, may siraulong tumakas sa kulungan sa baryo.
Maaari siyang maging napakadelikado.
Naniniwala ka ba na yung napakadelikadong bilanggo ay nakatakas mula sa kulungan na yon? Mula sa bilangguan na yon? Paano niya nagawa yon? Delikado ba o okay lang? Ano sa tingin mo ngayon? Ako at ang higanting magnet ko dito. Para makita kung peke ba o hindi. Tignan mo, may nakuha ako. Higpit na ang tali ko. At tignan natin kung ano ang makukuha natin. Siguradong may nararamdaman akong nakadikit sa magnet ko. Oh, eto na, tignan mo. Sige, ano yon? May lumalabas, wo. Ano ba yan? Ano yon? Diyos ko, Diyos ko, ano ba yung bagay na yan? Ang creepy naman. Helmet ba yan? Sombrero o maskara ba yan? Mukha siyang maskara na ginagamit ng mamamatay tao noong hindi pa siya nakakulong, kundi nasa totoong digmaan pa. Suot niya ang maskarang ito. At sinusubukan niyang umatake ng isang tao para mahuli ang isang tao. Mabuti na lang siya mismo ang nahuli at dinala sa kulungan. Isantabi na lang natin ito dahil sa totoo lang wala akong ideya kung paano napunta sa ilalim ng tubig ang nakakakilabot at kakaibang maskarang ito. Patuloy lang tayong magtapon ng magnet at unawain natin ang buong sitwasyon dahil ngayon ay mukhang sobrang nakakakilabot at nakakatakot talaga. Baka maskara lang talaga ito. Maaaring wala itong kinalaman sa bilanggo. Hindi ito konektado sa mamamatay tao pero parang maskara ng nanay. Sige, tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo sa paghahagis at sana suportahan ninyo ako. Kung mahilig kayo sa magnet fishing, mag-subscribe kayo sa channel ko. Mahalaga ito para sa akin. Ngayon, may nararamdaman akong bula, ibig sabihin may nahuli tayo. At nakuha na natin ito. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ano ba yan? Diyos ko, ilayo mo yan! Ano ba yan? Paano kung may metal na tubo sa loob? Ang creepy nito. Ang wild talaga. Paano kung ginamit ito ng siraulong tao para umatake ng iba at ngayon ay may tama na ng metal bar na to? Ang ganitong klase ng metal bar ay ginagamit sa mga rehas sa kulungan para ikulong ang mga preso. Kaya baka kinuha ng siraulong to ang bakal na rehas na to at inatake ang isang tao. Baka inatake niya ang gwardiya o ibang tao, hindi ako sigurado. Sa tingin mo ba totoong kamay to o peke? Kasi parang ang weird niya tingnan. Sabihin mo sa akin kung anong tingin mo.
Sa comments. Kasi ang creepy talaga ng lahat ng to at hindi ko pa rin maintindihan kung paano sila konektado at kung talagang konektado ba ito sa nakatakas na mapanganib na preso. Kasi doon mismo sa likod ng bakod na yon, may napakahigpit na kulungan na dapat ay nagbabantay sa lahat ng mga sobrang delikadong preso. Pero sa kung anong paraan, nakatakas pa rin ang mapanganib na manyak na to, itong baliw na mamamatay tao. Nandito tayo para umunawa. Baka imbento lang lahat, parang fake news. Nakuha natin ang mga bula, ibig sabihin, may nakuha pa tayong iba. Ang dali lang ng nadiskubre natin at heto na. Tara na! Oh! Ay grabe, oo! Iyan ang bakal na sinasabi ko. Ang ganitong uri ng bakal ang ginagamit para mapanatili ang mga preso sa loob ng kulungan. Kaya siguradong marami ng ganitong klase ng bakal. Kung ikukumpara natin ang isa sa isa pa, pareho lang ang itsura nila. Kaya baka tama nga ang teorya ko. Ngayon nagsisimula na akong mas matakot. Kaya pakisuportahan niyo ako sa pamamagitan ng inyong likes at subscription. Sige, tuloy lang tayo. Ituloy lang natin to. Tuloy lang tayo sa pagtatapon ng magnet. May nahuli na naman. Siguradong may nakuha ako. Sa totoo lang, ang tubig na to ay parang siksikan. Talagang ginawa ito. Huwag hayaang makatakas ang mga preso. Kaya siguro ang preso, ang mamamatay tao ay nandyan lang sa paligid. Sa ilalim at mukhang may nakuha tayo doon. Tama ba? Tara na. Oh, wow! Ano yon? Maliit na tangke ng gas yan. Ginagamit yan sa mga sandata. Kailangan mong ikarga ito para umatake sa isang tao. Oo, nakasulat dito, airstrike. Hindi ko alam kung konektado ito sa mga nahanap natin. Pero itong nahanap natin, parang chest video recorder. Yung mga sundalo, pulis, at mga security guard ay nagsusuot nito sa dibdib para mai-record lahat ng nangyayari. Halimbawa sa kulungan. Oo, kaya makikita mo sa mga litrato, yung mga naghahanap ng mga preso ay suot ito. Baka magamit natin ito para makakuha ng video data mula dito at malalaman natin kung totoo o hindi ang kwento. May isa pang kakaibang bagay. Itong recorder na to ay nababalutan ng pulang dugo. Ay grabe, Diyos ko. Kaya yung teorya ko na inatake at sinampal yung gwardiya, posibleng totoo. Pero makikita natin lahat sa recorder na yan. Mag-like tayo ng limang libo sa video na to dahil kaya natin to at ipapakita ko sa inyo ang video mula sa chest guard recorder mismo sa video na yon, kaya patuloy lang sa pag-like ngayon at itutuloy ko ang paghahagis ng magnet gamit itong chest recorder. Baka may makita tayo, baka makita natin kung ano ang na-record. Nangyari na yung tape ng preso, oo. At sa tingin ko may nakuha na naman ako. Parang may matalim na bagay na pumuputol sa lupa, baka isa na namang bakal o kung ano man yon. Sige, sige, sige. At oo, nakikita ko na. Ayun. Wow!
Ano yon? Ano? Grabe mga tol. Parang napakadelikadong matalim na sandata ito na nababalutan ng pulang dugo, kalawangin at maalikabok na. Pero hindi lang ito kutsilyo. Espesyal na bagay ito. Yung brass knuckles na sandata na pwedeng gamitin para suntukin gamit ang kamao mo. Oo, brass knuckles, pwede kang makipaglaban ng ganito, tapos bigla mong igugupo ng ganyan. Kaya napakadelikadong sandata ito. Baka ito yung nakamamatay na sandata na ginamit ng mamamatay tao, kaya baka ganito ang itsura niya. Pero may makatuwiran akong tanong. Kung nakakulong siya, paano niya nakuha lahat ng mga bagay na to? Baka lahat ng mga nahanap natin ay ebidensya ng krimen. At baka sa loob ng kulungan may storage room ng mga ebidensya. At nung tumakas siya, kinuha niya lahat ng mga bagay na to para ipagpatuloy ang mga krimen niya sa labas ng kulungan sa totoong mundo natin. Ibig sabihin, napakadelikado talaga nito. Kaya itong siraulong to, itong baliw, mamamatay tao, mamumugot, ay nandyan lang sa paligid. Pero may isa pa akong makatuwirang tanong. Paano siya nakatakas? Kaya tuloy lang tayo at ihagis ang magnet para makakuha pa ng impormasyon. Ayos ba? Kaya alam ko na ang tinatayang lokasyon, kaya baka lahat ng mga nahanap ay nalunod doon. Ay grabe, ang lalaki ng mga bula na lumalabas. Baka doon niya itinapon lahat ng ebidensya para ilubog sa tubig at walang makakita. Pero ngayon, natutuklasan natin lahat ng ito at hindi ko pa rin alam kung anong gagawin natin dito. Dapat ba nating tawagan ang pulis o ano? Mga pare, at tingnan nyo, may nahanap. Oo, may lumalabas na puti mula sa tubig. Wow! Parang isang alpombra. Isang espesyal na alpombra pero kakaiba ang kulay nito. Itong klase ng tela ay ginagamit sa kama ng mga preso. Oh, sa tingin mo tama ba ako o hindi? Kaya siguro may ninakaw siya mula sa kulungan. Siguro gusto niyang itago ang isang bagay. Isang bagay na tumulong sa kanya makatakas. Ano kaya ang tinangkang itago ng loko na to? Oh, ano itong mga dilaw na tuldok dito? Ibig sabihin, natutulog siya dito at may ginagawa. O may nakuha tayong mga papel dito. Tingnan natin kung ano yon. At may lata ng soda at suka. Baka gusto niyang itago ang impormasyong yon. Tama ba? Sige, tingnan natin kung anong meron tayo. Grabe, ito ay isang plano ng pagtakas. Sabi dito, mga selda ng preso. Nandito ako, tapos dumaan siya sa dining room.
Ginamit niya ang bintana. May blind spot para sa kamera. Tumakas siya sa isang butas at nakalaya siya. Sa totoo lang, may mga tore ng sniper at pumupunta sila para magyosi ng alas tres ng umaga. Kaya baka doon siya tumakas. Pero paano niya nagawa yon? Yun, hindi ko maintindihan kasi dito may mga bakal na rehas at sa bintana dapat may bakal din. Paano niya nalusutan yon? Tingnan mo, soda, suka, at tingnan mo, parang natutunaw ang bakal na rehas. Pareho ng soda at suka. At dito, may soda at suka. Ginamit niya ba talaga ang mga ito para tunawin ang bakal na rehas at balutin ang bagay na yon? At dito may parang, grabe, may kristal ng soda. Ano kaya yon? Hindi ko alam. Ilagay natin dito sa bakal na rehas at lagyan ng suka para makita natin ang mangyayari. Hindi ako sigurado kung gumagana talaga, pero makakakita tayo ng reaksyon, di ba? Wow! Natutunaw talaga! Parang mas malakas pa kaysa sa ordinaryong suka at soda. Ang baho! Baka espesyal na suka ito. Uy, teka, kita mo yon? Natunaw ang bakal na rehas. Grabe, gumagana talaga. Ito ang paraan kung paano nakatakas ang mapanganib na mamamatay tao na to sa kulungan. Delikadong baliw ito na suot ang maskara at may dalang sandata, matalino siya. Nakuha niya ang espesyal na suka at espesyal na soda. Napakadelikado ng taong ito at baka nandyan lang sa paligid. Pero sa pagkakaintindi ko, hindi sapat ang soda at suka para makatakas sa ganitong istriktong kulungan. Sa tingin ko, may iba pa siyang nakuha. Paano niya nakuha ang mga ito? Mga sangkap, ang dami talagang tanong. At ang dami rin nating bula dyan. Ibig sabihin, may nahanap na naman tayo. Tingnan natin, ano kaya to? Medyo magaan, hindi mabigat, at kita naman natin, di ba? Lumilitaw ito mula sa tubig. Uy, ano yan? Parang gamit o kasangkapan. Ginawa ang bagay na to para magputol ng bakal na ganito. Hindi ko alam ang totoong pangalan. Pero pwede mong putulin ang bakal gamit yung bagay na yan. Pero medyo matagal nga lang. Ito ay isang napakaliit na kalawangin na talim. Malamang ginamit ito bilang kutsilyo at ang dalawa ay parang pambukas ng kandado. Baka, mga pare, ito ay isang espesyal na multi-tool para sa pagtakas ng bilanggo. Kaya mas malaki pa ang plano niya sa pagtakas kaysa sa nakita lang natin. Di ko alam ang nangyari, pero gusto kong ipaalala na kaya natin to. Kaya baka sabihin nito sa atin lahat ng sikreto. At ang kailangan lang natin ay makakuha ng limang libong likes sa video na ito at ang iyong subscription. Pakisubscribe po sa aking channel, mahalaga po ito sa akin. Kahit delikado dito, tuloy pa rin akong gumawa ng magandang content para sa inyo tungkol sa pangingisda sa gabi malapit sa kulungan.
Nakakatakot iyon. Baka sinubukan niyang itapon lahat ng ebidensya sa ilalim ng tubig na ito. At sa tingin ko ay nandoon na iyon ngayon, sa ilalim ng tubig at tuwing nag-iilaw ako doon. May mga bula tayo. Oo, kita mo ang mga bulang ito. At tuwing nararamdaman ko na may kakaiba. Pero ngayon hindi mabigat at kita naman natin, tama ba? Uy, tingnan mo yung metal na kalawangin na posas. Tingnan mo, puro kalawang na at nabubuksan na. At itong bagay na to, hindi na gumagana. Sira na kasi natunaw na talaga ito. Oo, ginamit niya yung parehong bagay para sa mga posas.
Para makatakas.
Baka ginamit niya itong piklak na nahanap niya dati at binuksan niya ang mga posas gamit ang paraang ito. Hindi ko alam. Kaya itong taong ito ay isang napakahanda at delikadong baliw na preso na nakatakas. At baka nandyan pa rin siya malapit kung nakatakas siya at umalis o kung magiging malaya siya. Kailangan nating magpatuloy sa paghahanap ng ebidensya para makakuha pa ng mga pahiwatig. Kaya tuloy lang tayo. Oh, ayan pa, may nahanap ulit tayo. Medyo mabigat ito at tingnan mo. Ayan na. Sa tingin ko, nahanap natin. Wow, ano yon? Sandata yan na yan na ginagamit ng tagapagbantay, kaya baka ginamit ito para pigilan ang kriminal, ang preso. Kailangan mong tumigil. Pero sa kasamaang palad, kapag ganitong klase ng sandata ang laban sa isa pa, hindi patas yon. Pero sa parehong oras, mas mahaba ito kaya pwede mong atakihin ang isang tao. Ang bagay na ito ay natatakpan din ng mga pulang dugong mantsa, katulad ng mga natuklasan natin dati. Inilabas ng bilanggo ang bakal na ito at ginamit niya ang sandatang ito para lumaban sa loob ng kwarto. Yung storage room na pinagkuhanan niya ng sandata at maskara. Hindi ko alam ang version mo. Sa tingin mo, totoo ba ito o baka sobra lang akong nag-iisip? Tara, tuloy tayo. Tuloy lang tayo sa paghagis para makakuha pa ng mga pahiwatig para sa imbestigasyon ko. Sa totoo lang, sa simula ng video ng magnet fishing na ito, akala ko wala talagang paraan para makatakas sa napakahigpit at sobrang secured na pasilidad na ito, pero posible pala, gaya ng naintindihan natin. Hindi ako naniwala noon sa baliw at delikadong bilanggo, pero nahanap natin gamit niya, kaya posibleng totoo nga yon. At ngayon, may nararamdaman na ako. Kukunin ko na yung bagay na yon mula sa tubig at ngayon makikita na natin kung ano ang nandoon. Mabigat ito, nakikita natin. Oo. Wow, wow, ano yon? Mukhang isang pakete, isa pang pakete tulad ng nakita natin dati, kagaya nung isa. Kaya baka may iba pang mga pahiwatig. Subukan kong buksan ito kahit papaano. Oh, may mga kulay kahel na damit sa loob. Mukhang damit ng preso. Oh, sigurado, ito yung suot ng mga preso. Ito yung orange na pantalon.
At ito naman ang orange na damit. Pero tingnan mo. Sobrang dumi at may mga pulang mantsa ng dugo. Kaya baka ito ang damit na suot ng taong ito. Baka ganito ang itsura niya noon. At may ganitong klase ng sandata siya. Ito lahat ng mga bagay na nahanap namin ngayon. Kaya siguro itong siraulong tao, kinolekta niya lahat ng mga bagay na yon at inilagay niya sa ilalim ng tubig. Sa totoo lang, may malaking bakal na bakal na inilagay niya sa loob ng bagahe para lumubog ito sa ilalim ng tubig, kaya sapat na ang ebidensya natin. May sapat na tayong palatandaan, kaya sigurado na akong nararapat nandito ang taong ito at delikado siya. Pero guys, sana nakuha nyo na ang limang libo likes para makita natin ang na-record sa camera. Kaya guys, sana tuyo na ng maayos ang camera na ito at ngayon susubukan nating ikonekta ito para makita kung ano ang na-record dito. Kaya ikinokonekta ko na ito sa aking telepono. Ay oo, gumagana siya. Makukuha natin ang data mula sa storage. I-play na natin ang video. Sige, oh. Mga pare, oh. Ito ang body cam mula kay Guardian. At mukhang naglalakad lang si Guardian na parang normal lang ang lahat. Ano yon? Ano yon? Nakita mo ba yon? Grabe, ano yung kamay na yon? Hindi ba totoo yon o ano? Baka ginamit ng baliw ng preso ang bagay na yon para ilihis ang atensyon ni Guardian. Sige, tuloy lang natin panoorin.
Ano ang... Ay, Diyos ko.
Oo, itong preso inatake niya si Guardian. Naku, hindi ko alam kung nasaan na yon. Hindi. Ano ba to? Tapos na lahat. Itong siraulong to, pinapabalik niya ang maskara niya. Sabi niya, gusto kong bawiin ang maskara ko. Kaya siguro inatake niya ang tagapagbantay na ito para makuha ang susi mula sa evidence storage room at mabawi ang maskara niya. Sa tingin ko, dito niya inatake ang tagapagbantay. Ginamit niya ang kamay na ito para ilihis ang atensyon niya. Sabi ko na sa'yo, hindi totoong kamay yon. Panlilinlang lang yon para sa tagapagbantay. Pero mga pare, isipin nyo kung gaano kadelikado ang sitwasyong to kung inatake ng bilanggo ang tagapagbantay para mabawi ang kanyang maskara. Ngayon, nasa akin na ito. Kaya baka ako naman ang atakihin ng siraulong yon. Anong dapat kong gawin? Dapat ko ba itong itapon? O dapat ko bang itago lahat ng mga natagpuan ko? O baka kailangan kong tumawag ng pulis? Anong dapat kong gawin? Mag-comment ka. Pakiusap, sana nagustuhan mo ang video. Ako si S L A V. Huwag kalimutang mag-subscribe at panoorin ang video. I-click nyo ang video, mga kaibigan, dahil sobrang interesting ito. Baka ito na ang kasunod ng mga nakakabaliw na video o isa namang interesting na magnet fishing. Kahit ano paman, yan ang content na siguradong magugustuhan mo. Kaya i-click mo na yan. I-click mo na ngayon din.